Pang-aabuso sa mga miyembro na minor de edad, fixed marriages at pagbuo ng private armed group. Yan ang mga lumabas sa Senate hearing kamakailan laban kay Jey Rence Quilario alias Senior Agila at sa iba pang opisyal ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I na nakabase sa Sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte. Ikinulong ang mga ito sa Senado matapos i-contempt ng mga senador dahil umano sa pagsisinungaling. Ngayong araw naman ng Lunes, dinala ng Senate Sergeant of Arms itong si Senior Agila sa Department of Justice para dito naman maisalang sa clarificatory hearing. Kasama ni Senior Agila ang Vice President ng grupo na si Mamerto Galanida na dati ring mayor ng Socorro. Dumating din ang mga umano'y testigo at biktima ng grupo na ang ilan nakatakip ang mga mukha. Sila ang unang sinalang sa clarificatory hearing na sinundan ng grupo ni Senior Agila. Nahaharap si Senior Agila kahit sa reklamong child abuse, trafficking, kidnapping, and serious illegal detention, maging sa paglabag sa paggamit ng firearms doon sa Socorro. Sa ginanap na hearing ng D O J prosecutors, nilinaw ang mga alegasyon at reklamo ng mga complainant laban kay Senior Agila at sa iba pang kasapi ng organisasyon. Pagkatapos naman ng clarificatory hearing, saka paggagawa ng preliminary investigation ang mga piskal.
Ang process kasi dyan, um, kailangan muna nila i-clarify yung ibang issues. Um, they have to get certain facts straight para maayos yung um, yung P I, no? So, ngayon, magsasubmit pa sila ng mga ibang or magsasuggest pa yung panel of prosecutors kung ano pa ang pwedeng ibigay na documents para mas maganda yung um, decision niya sa resolution.
Ang hearing kanina, Kyle, tumagal yan ng halos tatlong oras. Pagkatapos naman ng pagdinig, yung mga testigo kanina ay binalik sa kustodiya ng I C A T at D S W D habang itong si Senior Agila at ang iba pa ay balik Senado. Tumanggi magpa-interview itong si Senior Agila at ang mga kasama nito. Muling magkakaroon ng clarificatory hearing sa October twelve at ayon sa D O J, meron pang mga karagdagang kaso o reklamo na isasampa laban kay Senior Agila. Target naman ng mga piskal, Jade, na makapagpalabas ng resolusyon hinggil dito sa mga reklamo laban kay Senior Agila sa susunod na buwan.